Saging langka, ang marami dito mga kabindors. Ano, nasa liblib po tayo ng lugar ngayon sa lugar ng Amadeo. Ayan po. Barangay five. Ayan po. Barangay five. Ito po, langka po yan, nakabalot lahat oh. Binabalutan po nila para mahinog. Ayan po mga kabindors. Nanguha tayo ng ano dito, langkang mura. Ayan. Mga langkang mura dito. Uh, binabalutan nila yung mga langka dito para maganda ang pagkahinog. Ito mga kabindors. Matataas ang matataas na ang puno ng ano dito. Ayan po, Barangay five. Yun po, yung karsada na yun, pag diniretso nyo po yan, bayan na ng ano, Amadeo po yan. Ito naman, papunta naman to sa Swiss. Bagong kinakaginawang karsada dyan. Ayan po mga kabindors, update lang po tayo sa mga bagay-bagay. Maraming salamat po at huwag kalimutan mag-like, mag-share, at pindutin ang notification bell para updated tayo sa lahat ng ating video. At pasubscribe naman, Kabindors Vlogs. Salamat po, salamat, bye-bye, God bless. Love you all. Mabuhay tayong lahat.